Oh, ahas. Yan na yung bahay na ano ta, yung abandonado. Ay, wala nang tubig. Itong bahay na to na ginsunog. May akasya. Sinasabi lang akasya daw na malaki. May gapakita daw dito dati.
Dito?
Oo. May akasya na malaki na to. Ito po. Ito po. Bitabi po. Wala. Uy, nakalak. Ah, <laughs> may tubig na. <laughs> Ayos ah. Kalawang pa. May tent dito na sira oh. So yun ang mga tent na ginagamit dati. Mga tol, so nandito tayo sa may porsyon na magubat at syempre maghanap na naman tayo ng pwede ulamin dito sa kagubatan na to. So abangan nyo yung ating vlog na to at maghanap tayo dito ng pagkain. So ito, hindi pa kami nakadaan dito at susubukan namin dumaan dito sa area na to. So yun, may daanan dito ng tao. Ito may saging oh. May saba. Yun. May ilog yan, Meg. May sapa. Ah, may daanan ng tao dito. Ha? Oo. Oh. May tubig? Ah, tuyo ah. Ah, may tubig. Ah, doon na tabig. Kabila yun.
Wala.
Oo.
Dito magi. Dire.
Yan oh.
Ha?
May daanan.
Yan to sa takbo ko may saging.
Oo. Sundan lang yung ano, kasablaran. May sapa-sapa pala dito. Sabi lang po. Daming kawayan dito. Bulo.
Pa yung mga anaconda das babaw ka.
<laughs> Yung sawa, no? Kadalasan sawa dyan eh. Nagapulupot sa mga kahoy.
Ito, ito, ito.
Ha? Diyan ata yung sapa.
Oo.
Ayun. Parang bukod na sapa to, hiwalay. Wala pang labong.
Oh.
Ah, may butas na oh.
Ano? Ah, ito.
Ha? Oh, ahas. Ahas yun ah. Anong klaseng ahas yan, Meg?
So, mo.
Lagis ano? Nalayo sa dapag ano, may tao.
May malaki yan dito sa ganito.
Basta may ganyan, no? Grabe yung kuwayan dito, oh.
Dinaanan dito ng tao, ano?
Bulo. Ha?
Dinaanan ng tao.
Oo. Ayun na siya, oh. Baka sa taas meron yung mga ahas na naka ano. Nakapulupot. Yun. Ah, konti na lang yung nag-aagos ng tubig. Wala talagang labong ah.
Wala, ano ko.
Wala talaga. Basta tag-init, no? Wala, no? Wala talagang agas.
Anong bahay to?
Yan na yung bahay na ano ta? Yung abandonado.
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 Mga kami mga ano dito nagpapakita.
<laughs> Yung mga abandonadong bahay.
Vlog mo. Vlog mo kapag ano.
Yun, oh. May mga tubig to.
Sino nga dito nakatira dati?
Ha?
Sino?
Si Queen Garma.
Ha?
Queen Garma.
Si Garma, yung daddy-daddy niya na?
Oo. Yun ang nakatira dyan.
Naabutan na namin yun dyan.
Oo.
Nakatira siya. Oo, daanan po ito.
Then. Ah, may puyoy talaga dyan, oh. Ayun na, oh.
Ano nag-agi kanya?
Kung ano. Daanan ng puyoy.
Ah, siguro manok ang manok.
Tikleng. Basta.
Malaki yung ano niya.
Ano sabi ko, bilog, oh.
Ambot yan eh.
Bunga to din, oh.
Daw pag ano ta putas na.
Do apple. <laughs> Mga rente ka siguro, may makuha ka pa din, oh.
Igat.
Oo. Malimpyo man di gali ang kuan, way magid mga ano, siit, no? Kayo na may nagakan to, no? Nag gilid. May nagalaw sa ano, isda guro. Meron sila ditong balon. Ah, may balon pala dito, oh. Ayun. Ay, wala nang tubig. Balon.
Nandito pa yung nakatira yung ano.
Wala na.
Wala. Ay, naglipat pa sa dyan, no?
Oo. Sa ilo sana sa piyak.
No, buwan daw ng mga balay niyo.
Hero pa oh.
Ba yun, no? Ay, sa kanina yung bahay doon.
Iba na yun dyan.
Ba na yan?
Oo. Dito yung sila dati ako ng ano eh, tent.
Hmm.
Dito sila dati patayo ng tent.
Ending.
Tent. Ang unang abot ba? Unang dating. Ayan, dito. Ah, may mga ano pa nga oh. May ang bahay, hindi ko lang sure kung kasi ano dyan mo. Itong bahay na to na ginsunog. Sinunugan oh. Uy. May buo di mo oh. May butas oh.
CR guro nila. CR siguro.
Ah, CR. CR dyan. CR man.
Ah, ito, ba?
Ha?
Iyo. Bilibog siya dito. Ano na yung lahat meron di mo?
Kasi.
Huh?
Ah, ano?
Oh, isda.
Gapang gilid. Kasi igat guro.
Hindi.
Igat guro, igat.
May isda guro diri mo. Dagko na nga ako no.
Lubog.
Ang kwat balod na.
Dito yung sila dati tambay. May akasya. Sinasabi nila ang akasya daw na malaki. May gapakita daw dito dati.
Dito.
Oo. May akasya na malaki na to.
Ano doon nagpapakita dito?
Hindi naman sinabi nila kung ano. Basta may gaparamdam daw.
Hmm.
Lapad pa tong lupa nila to eh.
Kita tagit ako diri mo. Oo, natin na dito. Sayang ang mga ano.
Sayang naman bahay no?
Ano?
Giro.
Hindi.
Naka-giro pa ang ano. Why na maintenance.
Ito po. Ito po. Bitabi po. Wala. Tuloy po kami. Nakalaklak. May CR pa dito oh. May CR sila.
Wala, ano yung talong dito?
Ha?
Yung talong.
Tuyo na? Uy, nakalak. Wala na yan? Gin, abandon na na?
Talong?
Oo, abandonado. Sayang nga. Sayang, di na maintain dito yung ano, yung paikot. So dito medyo malamig ang area oh. Abandonado to. Sayang. May tent dito na sira oh. So yun ang mga tent na ginagamit dati. Sayang. Ang daming talong oh. Malapit lang pala to sa ilog. Oh, may bell pepper pa oh. Mga sili. Oh, daming bunga oh. Mahal sa palengke to eh. 10 pesos.
Po tayo.
Ha? Oh. Sayang itong mga sili dito. Punta na tayo dun sa may ano. Yun oh. Kidato pa yun dyan eh. Oh. Nag-ano lang yung kanya no? Nabulok lang sa puno yung ano niya. Bunga.
Pero pwede na nila benta to. Pwede mo nila hotel.
Oo. Yeah. Meron yan. May tubig yan. Mayroon yan tubig. So, meron ditong hose na malaki. Ito yung hose na nagsusupply ng tubig papunta dito sa may palayan.
Ito sa balik tayo na.
Ha?
Wala.
Paano sa
Hmm.
Wala na tubig.
Wala na.
Yan o, duro-guro isda yan o.
Ah.
Duro-guro isda.
Oo, wag na kuryente.
Laki pala ng ano, puso.
Saan to galing?
Doon kay ano, Kernel.
Ha?
Kay Kernel sa taas. May palayan.
Siya talaga dito, siya talaga, sila naglagay dito?
Oo. Hindi, ang ano, agriculture.
Oo.
DA. Limpyo ang ano. Malinis ang ilalim ng ano, kawayan. Pwede dyan mo ang dingding ah.
Ha?
Pwede mo ang dingding.
Oo eh.
Tadtaron.
Ano ito pa? Kilala mo yung tao dyan?
Oo. Sayang yung ano.
Ha?
Ano ng yapad.
Kaya.
Ah, may tubig pala dito oh. Oh, sa aton dyan.
Ha?
Sa aton dyan. Sayang no? Pero pwede pa yan no? Ha? Way pat bunga. Ah, way pat kuwan ni saging. Tong ko lang may tubig yung bomba. Ah, <laughs> may tubig na. <laughs> Ayos ah. Kalawang pa. Labo. Ayos ah. Lamig.
So yun mga tol, meron puso dito na gumagana pa, may tubig pa na na-stock. So matagal na yun dito hindi nagagamit kasi yung puso. So yun dito dati meron bahay rin dito, kaya lang nasira na. Oh. Hindi na binalikan.